Naka-live tayo, guys. Tulog pa si baby, guys. Ay! Sorry. Tulog pa si baby ko, guys. Ayan siya. Tulog pa siya. Ako nagising na. Nagising na siya, guys. Walang tao, guys. Walang tao. Walang nanonood or busy or tulog ang mga tao ngayon. Guys, subscribe niyo ang aking channel. Pag napapadaan po kayo sa aking channel, subscribe niyo po ako. Mira Vera, guys. If gusto niyo lang po suporta ng aking YouTube channel. Hello, one viewer. Ayan, thank you sa pag punta mo dito sa aking live stream. Kung bago ka sa aking channel, subscribe mo lang Mira Vera, guys, if you want. Busy ang mga tao, guys. Wala pang tao. Hi, one viewer! Kung sino ka man, i-like mo ang aking video, ang aking live stream. And mag-comment ka para ma-shoutout kita and subscribe mo ang aking YouTube channel, Mira Vera, guys. Don't forget.
Yan, paki-subscribe po ang aking YouTube channel. Hello, for viewers! Please support my YouTube channel. Please subscribe ang aking live stream, guys. Supportahan niyo po ako if you like lang po. And comment po kayo para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Ako po ay ngayon ay nagpapahinga dahil katapos lang natin maglaba. Time is 6:21 PM, guys. So, pahinga muna tayo ngayon. So, guys, sa 4 viewers ko, subscribe nyo ang aking YouTube channel. If you like lang po, subscribe nyo. Guys, subscribe lang kayo. Subscribe lang. Subscribe lang po. Support nyo po ang aking channel. Thank you. Thank you so much. Subscribe po, guys. Subscribe lang po kayo, 3 viewers. Kung sino po man kayo. Comment lang po kayo para ma-shout out ko po kayo. And then, salamat po sa pa-subscribe niyo sa akin live stream. Ayan, na-appreciate ko po guys ang pupunta niyo sa akin live stream. Thank you guys. Meron tayong 7 viewers. Ayan, sa pitong nanonood sa akin. Kung bago po kayo sa aking channel, please subscribe po, Mira Vera. Suportahan niyo po ang aking channel. Thank you po. Paki-thumbs up na rin po, guys. Pasensya na po kayo sa paulit-ulit yung sinasabi, pero maraming maraming salamat po sa pagdaan niyo sa aking channel. Huwag po sana kayo magsawa mag-like at mag-comment at mag-subscribe sa aking YouTube. Guys, please support po. Subscribe lang po kayo, guys. Subscribe po. Sa akin, 2 viewers, subscribe kayo, guys. Please subscribe if you want Mira Vera, guys. If you want, guys, subscribe niyo po ang aking channel. Kung kayo po'y napapadaan, ay maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa pagsuporta nyo.
Awayin ka kapag lumabang ka.
Sabi mo, sinaktan mo siya kasi buntis siya.
Lahat po ng mga nagko-comment sa akin, inano sa akin na ganun daw po ang gawain.
Thank you po sa pagsuporta niyo po, sa dumadalaw po sa aking live stream. 6 viewers, maraming salamat po. Sana po paki-like po and paki-subscribe po ako sa mga bago kong friend. Ayan po, sa mga bagong bumibisita sa aking live stream at sa napapadaan po sa akin, paki-like po ang aking live stream and salamat din po. Paki-subscribe na rin po ako. Salamat po sa unstoppable na pakikinig at pagpunta niyo sa aking channel, guys. Nakikita ko po ang mga blessing na pag-subscribe niyo sa akin. Salamat po.
Napaluto sa ibaba, ating nakahiga na po ang bago. Maaaring pa talaga na awatin niya.
Thank you, thank you so much po, guys. Na-appreciate ko po kayo sa mga viewers ko po.
Kahit
Sana po this 2025 maka 4K na po tayo. 4K subscriber, guys. Ayan po. Dahil ang subscriber pa lang po natin ngayon is 3,100 lang po. So, sana po mag-grab natin ng 4,000. Ayan, subscriber. Pakitulungan ako, guys. Pakisuportahan po ako.
Siya
Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpunta niyo sa aking live stream, guys. Sana po wag po kayo magsawa
Kaya po ayaw
napuntahan ang aking pagla-live pag ako'y nagla-live. Hello to viewers! Hi, 3 viewers! Kung bago po kayo sa aking channel, guys, pakisuportahan niyo po ako at paki-like na rin po itong aking live stream. Paki-subscribe po ako. Itong aking 3 viewers na to. Kung sana po i-subscribe niyo po ako kung kayo po yung mga bago sa aking pagla-live. Salamat po dahil po nandiyan kayo. Hello, Hello, 7 viewers! Paki-like po ang aking live stream and paki-subscribe na rin po ako. Ayan, pakisuportahan po ang aking pagla-live at ang aking mga video dito sa aking YouTube channel. Guys, masaya po ako at na-appreciate po ako na dumadami po ang manonood ko kahit hanggang 7 lang, hanggang 10. Masaya na po ako, guys. Thank you po, 3 viewers. Ayan, nagiging 3 viewers na, bumababa, tumataas ang aking manood. Pero alam ko po na meron at meron dadaan, guys, na para makinig sa ating live stream. Ayan, guys. Thank you, thank you so much, guys. Suportahan niyo po ako at sana po.
Kasi talaga nakapag-asa ko sa'yo. At pinapahustisya sa kanya.
Hindi po makapagkasabay ang sasakyan, parang gagawin na parang bubugbugin din ako ni Papa sa akin.
Sa ginawa niya sa akin.
Subscribe lang po kayo, guys. Subscribe lang po kayo. Please po, subscribe po sa aking mga live stream. Hello, 3 viewers. Kung bago po kayo sa aking channel po, paki-subscribe po, Mira Vera. Paki-like na rin po ang aking live. Salamat po, guys. Na-appreciate ko po ang bawat pagpunta niyo sa aking live stream. Ayan, maraming maraming salamat po. At gumagawa rin naman po akong video, guys, pero hindi po tayo masyadong consistent sa pagbibideo. Pero sisikapin ko po na makagawa po, guys, every day o every twice a day. Maraming maraming salamat. Hello, ang viewers. Kung bago ka sa aking channel, please subscribe, Mira Vera. If you want lang, guys, if you want lang po yung aking live stream, na-appreciate ko po ang pagpunta niyo sa aking live stream, guys. Masaya po ako kung may nakikita po akong nanonood, kahit iilan-ilan lang po ang manonood ko. Masaya na po ako doon. Salamat po, guys. Salamat. Sana po i-subscribe niyo po at panoodin niyo mga video ko, ang mga live stream ko. Salamat po sa pagsuporta niyo. Salamat po sa panonood nyo. God bless po at marami pong blessing at mga dumating sa atin. Pare-parehas. Ayan, maraming maraming salamat, guys. And see you next live stream. Mamaya, guys, magla-live ulit ako, guys. Sana supportahan nyo ako, i-like nyo ang aking live stream at i-subscribe nyo ako sa mga bago at dumadaan sa aking mga video. Maraming maraming salamat. God bless at ingat po tayong lahat. Thank you.